Hindi pa nagtaas ang presyo ng mga prutas sa ilang pamilihan sa Batangas City ayon sa mga tindera. Ang mga bilog na prutas hindi pa rin gaanong mabenta. Narito ang report ni Paul Hernandez.
Bultuhan ang mga prutas na ibinabagsak sa fruit stand ni Nelia sa Batangas City Old Public Market. Bukod kasi sa ham at lechon na star ng Noche Buena, hindi nawawala ang prutas sa mesa. Pambalanse kumbaga kung mapaparami ng kain ngayong Pasko. Pero kahit ilang araw na lang bago ang Pasko, iilan lang ang bumibili sa pwesto niya.
Napakatumal, sir. Mas maganda pa nung regular na araw. Ay parang ngayon po hindi naman prutas ang binibili ng mga tao.
At kahit tuwing bagong taon lang talaga nakagawian ng marami na maghain ng bilog na prutas, ginagawa na rin yan kapag Pasko. Si Chay sa susunod na araw raw mamimili nito.
May konting salo-salo lang po siguro, kami lang naman po mag-anak po kaya maghahanda rin po kahit konti.
Ang piraso ng peras mabibili ng thirty-five pesos, may ponka na three for fifty pesos. Ang mansanas, twenty-five pesos per piraso. Dalanghita, fifty pesos per kilo, seventy pesos ang one-fourth ng ubas, two hundred pesos ang per kilo ng longgan. Ang mga nakanet na kiat-kiat, one hundred pesos, habang one hundred twenty pesos ang per kilo ng chico. Ayon sa mga nagtitinda, wala pang paggalaw sa mga presyo niyan. Karamihan sa mga prutas na ito galing daw Divisoria.
Dati pa rin po, hindi pa po kami tumataas ng presyo.
Gaya po ng ubas, nung nakaraang taon na yung ubas ay umabot ng three fifty. Ngayon naman po yung regular ay may two hundred, may two sixty, may two eighty na po ang maganda.
Sa mga susunod na araw pa raw nakikitang bubuhos ang mga mamimili ng prutas. Kasama si Buhay Adante Junior, Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.